Hello guys! Na-demonetize ka. Susuko ka na ba? Ayan po. Titigil ka na ba? Dahil lang po na-demonetize ang inyong pong account. Okay, so for today's video nga po guys, ayan, so gusto ko pong i-motivate po, ayan, na bigyan po ng motivation yung mga nagkaroon po ng mga demonetize, na demonetize po ang kanila pong account. Bigyan ko po kayo ng encouragement na ipagpatuloy kung ano po yung nasimulan nyo po. Actually guys, naranasan ko rin po na demonetize, ayan, and I waited guys 3 months po. 3 months na wala pa akong earnings. Ayan, wala pa akong kita. Ayan, nawala po yung ads ng aking pong mga video. Ayan, so, pero guys, hindi po yun yung naging dahilan ko para po mag-stop. Okay? Hindi po yun yung dahilan para mag-quit po ako or para itigil ko po kung ano yung nasimulan ko. Okay, so naniwala pa rin ako, patuloy pa rin po ako nagpo-post. Yes po, every day meron po akong pinopost knowing na wala naman akong nakikita. <laughs> Wala naman pumapasok na earnings sa akin po mga pinopost na video. Ayan. Bakit pa ako nagpo-post? 'Di ba? Pero nagpo-post pa rin po ako. Okay, dahil naniniwala po ako na <laughs> babalik at babalik po yan. Dahil parusa mo yan eh. Parusa mo yan kasi hindi ka nasunod sa policies ni Facebook. <laughs> 'Di ba? So, ganun lang naman po talaga kung meron po tayong nagawa po, nalabag po na policies. Ayan. So, meron po talaga tayong punishment. 'Di ba? Ganun naman po talaga. Kaya, ang gusto ko lang po talagang sabihin po sa inyo, ayan, na kung nakaranas po kayo, kung demonetize ang inyong account, wag po kayong susuko, wag po kayong titigil. Hindi po ibig sabihin na demonetize ka, na hindi po kumikita ang inyo pong mga video is nagiging inactive ka na sa inyong Facebook account. So, pag ganun guys, no, pagka nakikita po ni Facebook Meta na inactive ka, na hindi ka na nagpo-post dahil lang po sa demonetize ka, ay mas lalong hindi ka papansinin ni Meta. Mas lalo po na hindi po niya ibabalik yung ads sa inyong <laughs> mga video. Okay, so yun lamang po guys, no, yung gusto ko pong sabihin. Ayan po, for ano lang po, motivation, for encouragement po. <laughs> Ito pong video po na ito. So, I hope guys, I hope po na na-encourage ko nga po, na motivate ko po kayo. Ayan. Kung meron po tayong violations, ayan. So, wag po tayong susuko. Kung may goal po tayo, patuloy lang po tayo. Ayan, laban lang. Ganun lang po talaga, okay? So, yun lang guys. Ayan po. So, follow me po for more tips and a tutorial. Thanks for watching and God bless us.